Bigyan natin ngayon ng opinion, reaction itong post ni Doctor Rob Rances. Tungkol ito sa flooding sa Metro Manila at ang pahayag ni Mister Ramon Ang na gusto niyang tumulong masolve ang flooding sa Metro Manila at no cost to the government and to the people. Grabe. Ito, Ramon Ang naman, may nagmumukha na namang Tan-G A <laughs> sa usaping, usapang Dolomite at flooding dahil sa sinabi mo. Okay, ano ang sinabi ni Mister Ramon Ang? Ramon Ang, hindi Dolomite Beach ang sanhi ng pagbaha sa Metro Manila. <laughs> Oh, dito sa kabilang post is top story. Solon wants probe on D N R Dolomite Beach over Metro Manila flooding. Sino itong Solon na ito? Si Congressman Terry Ridon, nag-file siya ng resolution sa Kamara na imbestigahan kasi nga Dolomite, baka daw Dolomite Beach <laughs> ang, Dolomite Beach ang sanhi ng flooding sa Metro Manila. Ganon din yung <coughs> chairman ng M M D A, uh, Artes ba yun? Chairman Artes. Nabanggit din niya yan na isa sa mga dahilan pagbaha sa Metro Manila ay Dolomite Beach. So, ano nila, sinisisi nila talaga sa mga nagawa ng Duterte. O, ito na, si Mister Ramon Ang nagpaliwanag. Uh, at ang napakaganda is, nag-volunteer siya na tutulong ayusin ang problema sa flooding sa Metro Manila na walang gastos ang gobyerno o ang taong bayan. Wow, napakaganda. Ano ang sanhi? Oh, alam mo, itong mga C E O na ganito, dami nilang resources. Nakita na ni Mister Ramon Ang ang dahilan is yung Tullahan River at iba pang mga river. Kasi ang, ang ulan galing sa bundok, ano? Agos talagang ulan papunta sa Manila Bay. So nung una, ang mga rivers, maluluwag pa, hindi pa napuno ng basura. So tuloy-tuloy lang ang daloy ng tubig papunta sa Manila Bay. So walang masyadong flooding noong una. Meron ng bagyo. Nandyan na yung ano, ang, ang ulan, palagi nang bumabagyo, kailang walang masyadong baha dahil ayos pa ang mga daluyan ng tubig. Ang number one na dahilan, paliwanag ni Mister Ramon Ang, is yung Tullahan River, na kung saan lumal, dyan dumadaan ang maraming tubig ulan galing sa kabundukan papuntang Manila Bay. More than one kilometer na stretch ng Tullahan River nasarhan o nabara. O kaya kung, kung ganito kalapad yung daluyan ng tubig nung una, ganyan na lang ngayon. Kakaunti na lang kasi uh, more than one kilometer ah, barado na, uh, pinatayuan ng housing at saka pinatayuan ng eskwelahan.
Kitang-kita, sabi ni Mister Ramon Ang, sinurvey niya through helicopter, tapos ginagawa ng mapa, nakita na nila yung mapa. Siguro <laughs> mapa noon at mapa ngayon, nakita na nila, klarong-klaro na uh, Tullahan River <laughs> ang ano. So, solusyon niya, ang galing, gastos na nila lahat. Alam mo, bilyonaryo, trilyonaryo na ata ito. And gusto niyang tumulong, na nakakatuwa naman. Ialisin ang mga housing doon. I-relocate, gastos niya, gastos ng San Miguel. Alisin yung eskwelahan. I-relocate, gastos niya. Para maging maluwag ang daluyan ng tubig papunta sa Manila Bay. Yun ang nakita ang problema at ang solusyon, madali na lang kay nakita mo ng problema. Para bang sakit. Pag hindi mo pa na-diagnose yung sakit, ay talagang mahirapan. Once na na-diagnose, alam na ng mga doktor, ah, ito pala, operahan pala ito. <clears throat> Pag na-operahan, natanggal. Gallbladder, may, may mahal, mahal namin sa buhay o kamag-anak, ano. Sakit ng sakit ng tiyan. Parang lamig daw. Ang hirap. Nung pina-check up namin sa ospital, gallbladder pala. Gall, gallbladder, uh, gallstone. So, bago lang naoperahan, tinanggal yung gallbladder, o ngayon, nawala na yung sakit. So, ganyan din yung flooding sa Metro Manila. Nakita na ang dahilan at mayroon ng solusyon. Maraming salamat kay <laughs> Mister Ramon, Ramon Ang. Sana matuloy ito para ma mahibsan. Hindi naman totally mawala ang flooding. Meron at meron. Kailang hindi katulad na ngayon na konting ulan lang. Grabe, baha. Okay, magbasa tayo sa mga comments. Annalyn Rapalyo Gangawan. Diyos ko, Congressman, pwede bang yung roads mo na papuntang Bicol <laughs> ang inyo pong atubagin, kadaluwas ng Manila, lagi na lang abala, lubak-lubak ang daan. Correct. Daming nagrereklamo yan. Oh. Ako, Bicol Party List Congressman eh. Ayusin nyo ang kalsada nyo papuntang Bicol para hindi nakakahiya ang mga commuters. Ang atupagin, dalo, Dolomite Beach. Bakit? Kasi panahon ni P R R D, ito pa lang si Congressman Ridon, uh, chairman siya ng National Youth Commission noon, biyahe ng biyahe ng abroad, ang dami niya ng biyahe, ade, tinanggal ni P R R D. O ngayon, nakapwesto siya, o, imbestigahan ko no. Sige, imbestigahan niyo para mabulgar kung sino ang <laughs> talagang may kasalanan. Josephine Galabin, tama, basura man ang dahilan, amaw lang itong <laughs> nagsasabi na Dolomite ang dahilan. M J Andrew Pitna, sabotahe karamihan, nagpapabaya dahil dahilan sa pera. Daming salamat na lang muli, Apo Ramon Ang, dapat i-privatize na yung pagtutok sa mga estero, lalo na sa Manila. Yes, i-privatize, kailang, I don't know kung paano ma-privatize. So, Sa mga nagsasabi na Dolomite Beach ang dahilan, makinig kayo kay Mister Ramon Ang. Kompleto ang kanya. Nakita niya na ang problema, mayroon pa siyang solusyon. Dapat ganon. Sana ang gobyerno natin, dapat ganon ang Marcos Junior Administration. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng maigi sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong sa tribo. Uh, meron tayong livelihood assistance sa tribo ngayon, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin nyo ang video na ito.
Karon atong bisitahon, maayong buntag.
Buntag pod.
So siya na lang ang magtanom sa ilahang kape, dana gibangagan sa iyang bana kay ang iyang bana na gibati. So siya na lang ang magtanom. So nag ano siya, unsa imong gibutang diha?
Furadan og iti.
Ah, so nagbutang siya og Furadan og iti.
Salamat gid kaayo sa Ginoo kay makapananom na mig kape. Nananom gyud mig kape para sa am- kaugmaon sa akong pamilya ug sa akong anak.
Oo, uh, maayo pod na kay magtanom kag kape. So mao ni ang ilang kapihan nga three hundred ka punuan kini ang ilang i gitanom nga mga kape. So mao na ni ang nakatanom. So makita nimo ang ilang area. So mao ni ang ilang gitamnan sa three hundred ka punuan.
Dako gyud kaayong pasalamat nga naka, makahawas nami sa kalisod.
O so dako daw kaayo ang pasalamat nga nakapananom na sila kape kay aron daw mahuwas sila sa kalisod og naay ikasuporta sa ilang anak. O so nindot na kay tan-awon kay nakatanom na.